Unang beses nga natin mararanasan magkakasama magpariban at makapag-shopping ha ng libre. Kaya naman tara, samahan nyo kami. Aga pa nga lang mga mare, talagang ginising ko na sila mama para naman sa ganun ay makakain muna nga kami bago nga kami umalis. Kasi nga eight kami susunduin, kaya naman six pa lang bawat isa ay gising na nga lahat na magpapariban. Papariban pala lahat ngayon mga mare, si mama, nanay ni Ran, si tita at si ate Marlene. Nit ko nga itong spaghetti mga mare para may laman yung tiyan namin kasi mahirap man man magbiyahe kapag wala nga laman yung tiyan natin. Bitahan pala tayo sa Saulo Salon sa may Bulacan, Bulacan. Kaya naman talaga excited na excited kami. Dahil nga sa wakas, matutupad ko na yung pangarap ko para kila Ate Marlene, kila Tita, kila Mama, kila Nanay ni Ran. Makapariban sila. Nga si Ate Marlene, si Nanay ni Ran, at si Tita ay talagang first time nga lang nilang mariban. Kaya naman nakakatuwa talaga. Dito na nga mga mare, sundo natin sila Saulo Salon at Erica Joyce Vlog. Ewan ko kung napanood nyo sila mga mare, baka napapanood nyo din sila. Ito nga yung tatlo mga mare, latang lata. Paano ba naman kasi medyo malayo-layo rin ang Bulacan at eto nga pala yung salon na Saulo Salon. Nakakatuwa nga mga mare, pumayag yung Saulo Salon na kasama ko sila tita, si Ate Marlene. Sa totoo lang gusto ko rin kasi nila maranasan yung ganito. Deserve naman ng mga nanay na makaranas ng ganito mga mare. Alam naman kasi natin yung mga hirap nila. Tipong uunahin nila yung mga anak nila kahit hindi na sila, kaya alam kong deserve na deserve nila to ng mga nanay. Sama ko rin pala si Miss Kulot. At talagang excited na excited nga kami kasi syempre first time lang namin magkakasama at ang dami nga namin. Nanay ni Ran ay talagang first time niya nga lang din magpariban, saka si tita, si Ate Marlene. Naglolokohan nga kami kung anong kulay nga ng buhok nila, green, blue, pink. Yung alam mo yung siso sa pyesa <laughs> mga mare. Sa wakas nga, sinisimula na nga si Ate Marlene at eto pala yung before niya mga mare at eto naman yung kay Bibi. Ito lang nga yan sa Saulo Salon, tingnan niyo naman, maganda to kahit maliit lang mga mare, maaliwalas. Siguro sa mga taga Bulacan Bulacan dyan, alam nyo to mga mare, alam nyo hindi maganda talagang gumawa dito. Sa totoo lang, ng mga oras na to ay hindi talaga ako magpapariban kaya nakatirintas ako. Kaso nung nakita ko na maganda nga talaga sa kanila, ay talagang nakonvince nga ako na magpariban nga din. Kung ngayon, chinecheck nga ako ano mga magagandang treatment sa mga kanya-kanya naming buhok at eto nga sinimula na nga kay Bibi. Bibi nga ay hindi magpapariban, magpapakulay nga lang daw siya. Ayaw niya na nga rin magpariban kasi nga babalik lang din naman. Saka sobrang ganda rin kasi ng buhok ni Bibi at hindi na nga siya matatawag na Miss Kulot kung riban na siya. Mama pala ay ire-reban at si tita naman ay kukulay lang at gugupitan kasi sobrang nipis nga daw ng buhok ay baka naman malagas. Ate Marlene ay iririban mga mare, tapos si nanay ni Ran iririban din kasi makakapal naman yung buhok nila. Ako nga eto, nagpabanlaw na nga rin ako mga mare. Excited na excited na nga ako kung ano kalalabasan nito. Hindi rin kasi talaga biro ang magpariban. Nga kami dito nakarating alas sais na ng gabi natapos. Kaya tiis-tiis ganda talaga for today's video. Kay nanay ni Ran nga ay sinisimulan na nga rin at eto nga din yung akin. Tingnan nyo naman, sobrang pangit na ng buhok ko.
Hindi ko na rin kasi talaga maasikaso mga mare kasi alam niyo naman sobrang busy-busy nga tayo. Sabi ko nga nung nakaraan sa ako na nga lang ako magpapaayos ng buhok kapag magpapablessing na. Saktong-sakto, kinontak tayo ng Saulo Salon kaya naman eto, pumayag na nga rin tayo. Sobrang nagpapasalamat kami sa Saulo Salon, sobrang alaga nga niya kami. Kaya nga mga mare sa service hanggang sa pagkain, sa merienda. Talagang di nila kami pinabayaan, busog talaga kami. Eto na nga si tita, tapos na nga siya mga mare kasi nga kulay lang naman sa kanya. Natawa nga dyan sa akin si Pangit, bakit daw pag lumilingon ako kasama yung katawan? Parang bilib nga rin ako kay Pangit, talaga namang inantay niya kami ng matagal. Bihira lang kasi talaga yung lalaki mahaba ang pasensya, aminin nyo. At buryong na buryong siya, wala siyang choice, <laughs> charot. Sa totoo lang, papasalamat kami sa kanya kasi siya ang nagtiyaga sa amin. Ba, eto nga si Mama, for the taas-taas pa nga ng kamay at ang ganda-ganda na nga ni Mama, oh. Eto na nga yung kay Bibi, binoblower na nga para tingnan kung bumagay nga sa kanya yung kulay niya. At eto naman yung kay Mama, for the ganda-ganda naman si Mama. Ay Mama, baka hindi ka na makilala dyan ni Tatay. At eto nga si Ate Marlene, oh. Lolokohan nga, baka daw hindi na nga kami makilala. Tuwang-tuwa nga ako sa buhok ni Bibi nung natuyo. Kaya naman eto, kinulayan nga ulit para naman maglight yung color at bumagay nga sa kanya. At eto naman si Tita, ang ganda-ganda na. Sobrang deserve nila to mga mare, lalo na yung mga nanay. Buong buhay nila puro trabaho ang iniisip nila at hindi nila naisip magpaganda dahil nga kulang na kulang yung budget pa. Siyempre mga nanay, mas pipiliin nyo na nga lang na gastusin yung pera para sa pang-araw-araw kaysa na maintindihin yung sarili nyo. Kasi iniisip nyo kulang na kulang tapos isisingit pa yung sarili nyo, pero sa, sa totoo lang dapat minamahal natin yung sarili natin. Lalo na sa mga nanay. Wala namang masama na minsan itreat nyo yung sarili nyo. Sa twenty-four seven na pagtatrabaho nyo ay deserve na deserve nyo to. Kaya kapag may oras kayo ay bigyan nyo talaga ng oras yung sarili nyo mga mare. Ito nga si Pangit, nagpagupit na nga rin siya habang naiinip nga siya. Tingnan nyo si tita, parang dalaga kapag nakatalikod. Ito nga, binabalawan na nga mga mare yung akin at tingnan nyo naman yung ganda ni mama dito, oh. Mama, hindi ka makatulog niyan, baka kasi masira yung riban. Meaning nyo mga mare, noong unang beses pa lang nauso ang riban ay talagang hindi natutulog yung tao. Ang puyatan at ayaw nga nilang malukot o masira yung bago nilang riban. Aminin nyo, guilty rin kayo doon. Ito nga yung akin mga mare, napakapangit na nga at puro split end na nga mga mare dahil sa kulay. Tina nga lang ay talagang tsinaga ng Saulo Salon. Kaya naman ayan mga mare, for the suklay na nga dito at ito nga yung kay mama, malapit na malapit na nga rin natin makita yung resulta. Sa wakas nga, bumagay na nga kay Bibi yung kulay niya. Ang ganda-ganda ng kulay niya, oh, para siyang Amerikana. Ay, sana all. At eto nga sa akin mga mare. Totoo lang, hindi talaga biro magpariban dahil napakainit nga. Pero syempre, tiis ganda. At eto nga si nanay ni Ran. Tingnan niyo naman si mama, una siyang natapos. Napakaganda naman ni mama tunay. Ito nga yung kay Bibi, plinansya nga lang para kumapit yung Brazilian. Tingnan niyo naman, ang ganda-ganda nga Tapos pinagdesisyon ko siya kung gusto niya ba rebond or kulot. Mga mare, anong gusto niyo kay Bebe? Miss kulot o Miss straight? Nung nag-straight siya mga mare, medyo nag-mature yung mukha niya. Para na siyang twenty twenty naman talaga siya. Kumbaga bumagay yung mukha niya sa edad niya. Pero kasi pag kulot ay talagang baby face siya mga mare. Kayo ano mas bagay? Tingnan niyo naman si Ate Marlene, dalagang dalaga na, parang walang anak na siya. Eto nga si Mama, tapos na nga rin. Uy, ang ganda nga rin ni Nanay ni Ran, oh. Ganda nga kasi ng buhok nila dahil nga first time nga lang. Ay naman, may paghawig-hawig pa nga ng buhok. Uy, sa mga shampoo dyan, nananawagan kami, baka kailangan niya ng commercial model. Uy, wala ka sa buhok ni Nanay ni Ran, oh. Ang ganda-ganda. At eto nga yung akin, inaalis nga split ends. Ito lang mga mare, ngayon ko lang nakita ang video na to. Ang ganda pala talaga ng pagkakagawa. Kasi nga syempre kanina sobrang pangit. Tingnan nyo naman ngayon, ang ganda-ganda na. Talagang napamangha nga ako. Nagpalagay nga lang ako ng bangs. Ano ba naman kasi, ang laki-laki nga ng noo ko. Kaya naman ay nagpalagay ako. Hindi naman yung sobrang bangs mga mare. Sakto-sakto lang. Nasa is na nga nito, kaya naman talagang medyo antok na antok na nga rin. At eto nga yung dalawa, naglilip din pa nga. Uy mama, baka makalimutan mo, may anak ka. <laughs> Charot. Ang ganda nga ni mama. Oh, tingnan nyo naman dalawang to. Porket ba naman straight? Pero aminin natin, gumanda silang dalawa, oh. Si mama nagdadalaga na. Tingnan nyo, ang ganda-ganda. At eto na nga, tapos na nga rin yung akin mga mare. Totoo lang, hindi ko alam itsura ko ng mga oras na yan kasi nga hindi naman nakaharap sa akin yung camera. Pero ang ganda-ganda nga ng pagkakagawa, kaya kilig na kilig nga ako. Ano ba naman mag-aakala ng buhaghagang kanina at talagang hindi na healthy yung buhok ko. Pero tingnan nyo naman ngayon, ang ganda-ganda. Sabi ko nga kay mama, ngumiti siya mga mare. Pero ayan nga, for the ngiti-ngiti nga siya. At eto, for the picture na nga rin kami dito. Maraming maraming salamat po sa lahat po na nakasama namin ngayong araw. At eto nga si Erica Joyce Vlog mga mare, maraming maraming salamat din po. Tulad nga ng sinabi ko sa inyo, eh sobra talagang alagang-alaga kami sa pagkain. At eto nga dalawang magnanay, o ay hindi pala magbalae. Tawa ng tawa nga kasi nga pinicturan ba naman ni nanay ni Ran si mama. Huli nga itong si Ate Marlene, tingnan nyo, ang ganda-ganda nga rin ng pagkakagawa. Kala mo dalaga na ulit si Ate Marlene. Nakakatuwa nga silang pagmasdan, halatang halatang masaya nga sila. Bago nga tayo umuwi, eh dadaan muna nga daw tayo sa Angels Gabriel Closet. Kaya naman excited na excited nga din kami. Nga medyo pagod na nga rin kami sa pagpapariban, pero grabe nung nakita namin ang gaganda nga dito, eh talaga namang namangha nga kami mga mare. Sobrang bait nga rin naman talaga dito mga mare kasi nga pinakuha nga kami kung ano nga yung gusto namin. Kaya naman hindi nga namin alam kung ano yung kukunin namin dahil sobrang daming magaganda. Baka kanya-kanya nga kami ng kuha at nahihiya pa nga kami kasi nga syempre nakakahiya naman. Pero sabi nga minsan lang daw to, kaya naman karirin na nga namin. Gandaan nga ako dito mga mare sa bag na to, kaya naman ito ang kinuha ko at ito nga yung kinuha naman ni Manay ni Ran. Saktong-sakto, bago Bagay na bagay sa kanya itong tsinelas na kinuha niya ay bale sandal nga na L B. At may paregalo pa nga sila sa amin mga mare, kaya nabubuksan na nga lang natin to sa susunod na vlog. Malaki nga nito mga mare at Hermes nga to. At ito nga si Ate Marlon, hindi na nga alam kung ano gagawin niya kasi ang dami nga talagang pagpipilian na bag.
Bag.
Tama nga ay nakapili na nga ng bag niya mga mare. At ito nga litong-lito rin ako kung ano pipiliin ko. Kung kay pangit nakikita ko to sa mga ibang vlogger na dala-dala at ay nga hindi na kami magkamalo sa sobrang daming bag mga mare.
Kaya
Kaya naman kung mahilig kayo sa mga bag, sa mga damit, sa mga alahas, sa mga sandals, ay pwedeng pwede kayo dito sa Angels Gabriel Closet.
sa
At ito nga ang ganda nga nitong t-shirt na to. Kaya naman ayan, kinuha ko nga at pumunta nga ako sa C R. Diba pil na pil nga natin mga mare. Maraming maraming pong salamat sa Angels Gabriel at kay Erica Vlog. Sa totoo lang, hindi po talaga namin ina-expect to. Kaya naman ayan, tuwang-tuwa naman si tita. Nakakatuwa nga at naipaparanas ko to sa kanila mga mare. Kaya grabe talaga yung tuwa ko. At ito nga yung napili kong sandals. Ang ganda-ganda kasi nakita ko to sa ibang vlogger. Bagay pala ganito sa akin. Uy, sino may ganito sa inyo? Ang ganda-ganda. Aminin nyo, meron din kayo nito. Binigay pa nga sa akin silang porcelas at relo mga mare. Kaya naman talagang sobrang ganda. Siyempre, mawawala ba naman ang picture-picture. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pag-invite nyo sa amin. Sobrang babait nyo po at alam namin mas pagpapalain pa kayo ng Diyos. Maraming maraming salamat sa lahat ng blessing ngayong araw at syempre sa inyong mga mare. Paano ba yun? Bukas na lang ulit.